Hello guys! So meron po tayo ditong gugulaying patola. So ito po binili ko kahapon, nangitim na. Nagdagdag po ako ngayon. Ito maganda-ganda yung nabili natin. Ito po kasi nagaling na sa ref, kaya po parang medyo may itim-itim na. Pero okay pa naman po siguro ito. Dinagdagan ko lang po kasi mag-isa lang, sayang naman. So magigisa po ako nito sa hipon. So balatan po muna natin. Try ko pong magluto ng wala pong, diba po yung patola, lagi po nating nilalagyan ng sabaw. So itry ko pong igigisa ko lang pong hindi masyadong masabaw, yung parang ordinaryong gulay. Ayan. Mag-try po tayo ng ibang recipe. Kung ano pong magkalalabasan. Para hindi po paulit-ulit yung ating mga videos. Kahit ano na lang po. Siguro, pero sigurado po siguro masarap naman yung kalalabasan nitong aking gugulayin ito. Ayan, balatan po muna natin lahat. Ayan guys, nabalatan na po natin lahat. Natyaga po sa kutsilyo. Yung peeler ko po kasi ay hindi na matalas. Ito may maitim. So ayan, okay na. Hiwain na po natin. Alam niyo po ba nung bata ako, ito po yung mga gulay na hindi ko kinakain. Kasi po, talo ako sa amoy. <laughs> Pero ngayon po ay nasasarapan na ako. Noon po nung kabataan namin, kahit po kami hirap sa buhay, kahit po ako mag-ulam ng asin po at tubig, okay lang, wag lang po gulay. Pero nagbabago din po pala yung tao. Pag nagkakaedad na ay hahanap-hanapin nyo rin po yung gulay. Ay, nahulog.
So ayan, nahugasan ko na po at na-slice ng lahat. Ito na po siya. Oh. So, itong rekado naman po ang ating hiwain. Yung aking pagigisahan. So, lalagyan ko po ng isang sili para po may konting anghang. Dahil ako lang naman po ang mag-uulam nito. Wala pong magrereklamo kung may, may, may anghang. <laughs> Ayan guys, lagyan natin ng ito ating bawang sibuyas, kamatis. Ito natin para po madaling madurog doon sa kawali. Hindi pa po masyadong hinog yung mga nabili kong kamatis kahapon. So, lagyan po natin ng kaunting anghang. Hmm, ang anghang ng amoy. Sana hindi masyadong maanghang ito. Pero ako lang naman po kakain. Wala pong problema. Wala pong magrereklamo. So, ayan guys, mainit na yung ating mantika. So, igisa na po natin. Sabay na natin yung bawang at sibuyas. Kamatis. Ayan, durog na po yung kamatis. Lagyan na natin itong ating sahog. Yung ating sili. Lagyan na po natin ng pamintang crack.
So actually, ngayon lang po ako nagluto ng ganitong style ng patola. Yung hindi ko po sasabawan kasi kadalasan po pag nagluluto po ako ng patola, may miswa po at may sabaw. So ito, try po natin na ganito. Ayan. Lagyan natin ng kaunting seasoning. So lalagyan ko rin po siya kahit kaunti. Ayan. Kasi nagtutubig naman po yung patola. Mamaya po ay ano na yan. Mamaya po ay marami ng sabaw yan. So ayan, antayin po natin humupa yung gulay. Lagyan na po natin ng kaunting asin. Ayan. So guys, tikman natin. Mm, tabang po. Medyo maanghang. Pero masarap. So paminsan-minsan, kailangan po natin magtuklas ng pag-experiment po ba ng iba't ibang putahe sa pagluluto. Kasi po, di ba, lagi na lang natin niluluto yung mga nakasanayan nating putahe. So parang na-experience natin anong lasa ng iba. Ayan. Kaya gumawa po tayo ng ibang recipe ngayon. Ngayon lang po talaga ako nagluto ng ganito. <laughs> Pero masarap po, try nyo. Ayan. So maya-maya ko pa po hanguin. Dahil ayoko po ng half cook naman na patola. Parang di po ako sanay. Maya-maya pa po. Pero okay-okay na po, masarap po. Medyo maanghang nga lang yung isang sili. So guys, ayan, luto na po yung ating bagong subok na recipe. Ginisa pong patola sa hipon. Ayan, sobrang sarap po. Pwede nyo rin pong itry. Ayan, para may bago po sa ating panlasa. So, hanggang dito na lang po ulit. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po.